Ngayon, petsa 21 sa Disyembre, maglagay tayo ng itlog sa incubator kasi sayang to. Ang dami ng itlog ng Texas natin. Kaya ilagay na natin to. May nailagay na ako doon na 21 piraso kanina. Ngayon isunod to natin para isang araw sila magkasama. May tatlo tayong nakuha doon. Plus, init pa oh. Ngayon pa lang to. Ito din oh, init pa oh. Sa Texas to siya. Ang tataas ng itlog ng Texas oh. Ang haba ng itlog ng Texas talaga. Ibig sabihin may 21 tayo doon. 21, 25, 30, 35 lahat ang ilagay natin sa incubator. Yung mga chicken, ito yung itlog ninyo, ilagay na naman natin sa incubator para paramihin natin at dadami kayo. Itlog lang kayo ng itlog. Akong bahala magpapakain sa inyo. Maraming salamat. Ano pang nangyari sa'yo? Ba't higa ka talaga? Di ka ata makalakad ah. Yan ang sisiw na isaw.
Tapos, adjust na rin mga idol yung ating cockpit. So, medyo tinaasan niya ng konti. Parang inangat niya lang yung natin. And then medyo inatras niya yung saddle natin. Kaya mga idol, ito na yung ito mga idol. So, kung makikita nyo, yung handlebar ko, yung kamay ko, talaga siya. Ibig sabihin kasi mas comfortable ako.
Yan, tubig yan. Dito natin ilagay yung Texas. Dito naman yung sa Rhode Island. Ito maharbis to ngayong 24. Mababa to 25. Ganun pala yun.